Hello mga kaibigan. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kung pwede bang magtrabaho yung walang lisensya as caregiver or tinatawag nilang CNA dito, Certified Nursing Assistant, sa isang facility. Ang sagot ko dyan is oo at hindi. Kasi sa case ko naman, <clears throat> nakapagtrabaho ako sa facility noon pero hindi ako certified nursing assistant. Hindi ako lisensyado. Tinuruan lang ako yung ano, depende kasi yan sa mga facility. Tinuruan lang ako doon ng aking ka-coworker. Siguro naghahanap sila ng tao at wala siguro masyadong mag-a-apply doon. Kaya tinanggap na nila ako. Yun. Tapos yun, tinuruan nila kung paano yung sa assisted living. Yung assisted living naman, doon kasi ako nag-umpisa. Hindi kami yung tipong naggagaya ng sa nursing home na nagpupunas ng puwet, ganun. Yung assisted living kasi, yung mga tao doon na nakatira, ano sila, able to walk, able to drive. Tapos, mga ano pa, mga okay pa sila. Except lang na yung iba, hindi na sila pwedeng magluto, ganun. O di kaya, yung iba, mas gusto nila yung ganun na pamumuhay, yung may nagsiservisyo sa kanila, sa pagkain. Importante yun sa kanila yung pagkain at saka yung nagre-remind ng medication nila kasi yun ang trabaho namin. Nagre-remind lang ng medication. Hindi kami yung nagbibigay talaga na, oh, ito ilalagay namin sa bibig nila. No. I-hand over namin yung gamot nila, sila na yung iinom. Yung ganon. Tapos, isa sa mga trabaho ko doon, ako yung nag-a-assist sa chef, yung tagaluto talaga. Tapos, kalaunan, kasi ano yan eh, yung nag-shuffle ng shuffling ng ano, trabaho. So, ako na yung naging main cook. Tapos, iba na yung assistant ko. Yung bago na naman yung assistant ko, ganun. Kaya ano, 32 katao yung pinagsilbihan namin. Tapos, yung setup namin para siyang fine dining, yung parang sa hotel. Ganon kami mag-serve doon ng food. Tapos, Yun, ang isa sa mga trabaho namin din yung nag-assist ng halimbawa may mga, hindi naman sila lahat. Siguro sa 32 na tao doon, mga dalawa lang siguro yung nag-a-ask ng help para maligo. Kasi hindi na, yung iba, hindi nila ma-reach yung back nila dahil sa sobrang laki. Laki nila, mataba ba. Tapos, yung iba naman, gusto lang, kasi takot eh. Marunong naman silang maligo, gusto lang nilang may nag-standby sa labas. Para kung may mangyari sa kanila, matumba, maano ba, ma-fall ba. Eh, andun kami, nakatambay doon, andun sa kanila. Tapos, ano pa ba? Yung isa sa mga trabaho namin doon is nasa front desk. Nag-assist kami doon sa mga halimbawa may mga visitors, ganun. Tapos sumasagot kami sa mga nangangailangan ng mga residente sa intercom. Tapos, yun, mga basic na ano, para siyang talagang hotel na style. Ano pa ba? Yun nga, nakapagtrabaho ako doon na wala akong lisensya. Pero nung lumipat naman ako sa ano, dito sa California, kasi Louisiana yun. Nung lumipat ako ng California, hindi uso yung facility. Ang uso dito yung one-on-one. So, nag-try ako mag-apply sa online. Tapos, ayun, na-hire naman part-time. Hindi ako, di ba sabi ko hindi ako lisensyado. Pero may mga pamilya kasi na hindi sila particular dyan. Ang gusto lang nila may magbantay sa kanilang nanay, tatay, ganun. So, ang unang trabaho ko dito sa California, pumupunta ako dito sa isang pasyente, papaliguan ko yung nanay niya. Tapos, bibihisan. Tapos, papakainin ng lunch kasi ano lang eh, 2 oras lang yung trabaho ko dun eh. 2 oras lang ang ni-require niya. So, pag lumampas, syempre, babayaran nila ako. So, 2 oras, ano, ang ibabayad sa akin noon is $80. Kasi yun ang usapan namin. <laughs> Hindi man ako pupunta doon ng tig $10 lang ibabayad nila sa akin. 2 oras lang, ano yun. So, ang sabi ko sa nila, flat rate ako pag ganyan. So, ang trabaho ko sa nanay niya, paligo, pakain, tapos ilalakad ko yung nanay niya ng isang block lang. Tapos pagka-uwi ko, doon sa kanila, nakaready na yung ano, kasi yung asawa ng, kumbaga yung tatay niya, nandun din sa loob ng bahay. So, yun ang tawag dito, yun ang nagpe-prepare ng bayad. So, ang bayad, pagkatapos ng trabaho ko doon, babayaran nila ako agad-agad cash. $80 yun. So, yun ang pinakaunang trabaho ko dito sa LA. 2 hours lang.
Kahit hindi matapos yung 2 hours, babayaran pa rin nila ako ng $80 kasi yun ang usapan namin, flat rate. Pero pag ako naman ang lumampas, halimbawa lumampas ako ng, anong tawag dito, ng kalahating oras, babayaran nila ako ng extra. Siyempre, pero yung extra, $20 na yung extra. Kasi <laughs> hindi naman pwedeng 40-40 tapos 40 na naman. Hindi. So, yung extra, ganun na lang. Ano. Pero hindi naman nangyari yun. Hindi naman nangyari kasi mabilis ako magtrabaho. Tapos, kalaunan, ganun. Tapos yung mga kaibigan ko, nagre-recommend sa akin na ano, na ganito. Tapos wala akong alam sa mga ano, yung mga lifting, mga ganyan. Tapos yung isang kaibigan ko naman na CNA talaga, yung license talaga siya, siya yung nagtuturo sa akin. Sabi niya, ganito ang gawin mo. Kasi ito yung sa exam namin, ganito, ganyan, ganyan. Step by step. Kung ano yung pinag-aralan ng CNA, yun ang tinuro niya sa akin. Para daw, pag halimbawa may mga pasyente ako na may mga lifting, hindi ako mahirapan, which is true. Kasi, pag halimbawa na kagaya ko, maliit ako, tapos yung pasyente ko matangkad, eh may technique pala yan pag magbuhat ka ng matangkad na tao or mabigat. Kasi pag hindi mo alam yung technique, hindi mo sila mabubuhat. Yun. So, ayun lang masasabi ko. Dito sa, ano, maraming nag-hire dito sa LA na, or California, na hindi naman necessary na kailangan nila ng lisensyado. Hindi siya necessary. Yung ano lang, yung iba, gusto magtrabaho sa ospital, yun, kailangan ng mga lisensya yun. Yung mga facilities dito sa LA. Ayun lang. Pero yung mga bayad, I would say na mas malaki ang sahod ng one-on-one kaysa dun sa facility. Mababa kasi minimum wage sila dun. Yung halimbawa, nasa hospital or nasa ano, medyo mababa yung sahod. Pero yung benefits naman nila, maganda. Libre sila ng Medicare, yung sa health nila, libre. Sa amin, hindi. Kami yung nagbabayad. But it's okay. At saka, pag-usapan natin sa susunod yung tungkol sa W2 at saka 1099, kung ano yung diferensya dun. At saka yung sa tinatawag na under the table na sahod. Salamat at sana may natutunan kayo dito sa aking video, sa ating video na to. Hanggang sa muli!